<clears throat> Okay. Hello, hello. Mapagpalang araw po. Gising na, gising na. Tapos na po yung <laughs> holiday. Okay. Kain po tayo. Ang pagkain ng tao, buong tao, ang lahat ng tao pala sa buong mundo, ay nagmula sa isa, sa Diyos na may gawa ng langit at lupa. Ayon sa Panginoong Jesucristo sa libro ng Mateo 6:9, sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. So, tinuruan tayo ng Panginoong Yesus, pinapahalam niya lang sa atin na yung pagkain natin galing sa Diyos. Kailangan doon tayo iingi. Ang sabi naman ni Pablo, pasalamatan ninyo ang Diyos. Unang Tesalonica chapter 5 verse 16, 17, 18. Ugaliin natin magpasalamat sa Diyos sa ngalan ni Jesus. Sabi naman ni San Pablo. Okay. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Okay, ito pong almusal ko. Ito. May gatas. Anong gatas? Ensure. <laughs> Sponsor ng Ensure. <laughs> At saka, tinapay. Bumili ako ng dalawang tinapay. Tig-8. Yung may palaman sa gilid, oh, eh, sa gitna. Nung araw, naalala niyo ba itong ganito? Tigmamiso lang. Ngayon, 8 na. Nung bata ako. Ayan, may tirang lugaw si Sister Baby. Ito. Sabi niya, sa iyo na lang. Okay, pagtyagaan na natin. Kunin na lang natin yung kanin. Okay. Lahat ng ito binigay ng ating Panginoon Diyos sa akin ngayong umaga. Alam niyo po itong Ensure, para siyang klim. Kahit anong init ng tubig. Actually, bagong kulo yung tubig nito eh. Hindi siya kagad nadudurog. <laughs> Na, ano ba, nadudurog. Hindi naman durog na nga eh. Matunaw.
Alas 9. Yung pinaka ganito na lang kinakain ko. Yung sabaw di ko na sinasama. Di bali sana kung yung bagong luto, yung mainit. Okay yun, pero malamig na eh. Yan. Naalala niyo pa ba ito? O ganito ba naman? Di ba nung araw, mura lang mamiso? Nung bata ako. Elementary. Eh, 64 na ako, kaya 8 na. Ito yung mga tinapay pang masa. Abot kaya. Itong Ensure naman, ang sabi niya rito, Ensure Gold, stay strong. Jajaging. Kaya pagka uminom ka ng Ensure, ibig sabihin, para kang nagja-jogging, stay strong. Pagpalakas pala. Actually, sa buto yan eh, buto. Kanya lang mahal. Kaya gawa ng abot eh.
1,000 plus ito. Para siyang gatas ng Klim. Naalala niyo yung Mang Klim nung araw, panahon ni dating Marcos sa matanda. Silakay. Yung Klim na pinamimigay noon, tsaka Nutribun, galing ng Amerika. Galing ng Amerika yun. Yung gatas na Klim. Di ba? Ang hirap tunawin. Yung nag-aaral ako ng elementarya. Samit pa. Lahat ng yan binigay ng Diyos. Amen? God is good all the time. Like, share. <clears throat> Kayo mga nasharean, pwede po ba i-share nyo sa iba? Bukod sa pagkain, meron <coughs> pa siyang biblical verse. Matututo pa tayo na dapat pala yung kinakain natin 24/7, bago natin kainin, ipagpasalamat muna sa Diyos na siyang nagbigay. Amen? God is good all the time in Christ alone. Stroke no 6 years. So, kaya? Opposite, opposite. So, close, open, close, open. Spider. <laughs> Kaya ba?
Sige po, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Senior Citizen 64, stroke nos, 6 na taon, person with disability, 6 na taon. Ito tuhod ko. May tama. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. <laughs>